Kinana ng medyo malaki-laki yung lingkod niya mga lodi oh. Okay. Medyo malakas-lakas ang kaunti. Ano isda kaya to? Tingnan natin kung ano isda.
Bumaba balagbag ng tambo. Alam ko.
<laughs> Uy, gumaan na. Magaan na rin. Ah, nauna. Ah, control siguro. Ayun, laban siya. Control ito mga lods. Huwag lang sana makawala. Lumalaban-laban. Bumabawi-bawi. Ang dami nylon na oh. Ay, control ito. Aray. <laughs> Good size to, good size. Huwag ka lang makabitaw. Sumama ka ito. Maganda dito sa taas. Magandang paraiso. Sama ka dito. Sobrang nakakatuwa dito sa ibabaw. Layo pa. <laughs> Ang dami na nylon, layo pa. Malalim pa, malalim. Ayun, aninag na. May nagaputi-puti na mga lodi. Na siya oh. Uy, ano yan? Kulay itim. <laughs> Ha? Ba't may itim?
Ay, hindi.
Ha? Uy, ano ito? Ay, yung liwit sa ano? Liwit sa kalaliman. Aray ko, pamabunot.
May kalis.
Ano isda ito? <laughs> First time ko makakita ng ganitong isda. Ano isda ito? Parumpi. Ang buti niya naputol oh. Oh. Ha? Walang stainless pa naman. Ano isda kaya ito? First time na makahuli ganito. Ang laking mata. Oh. Parang rumpi. Grabe talim ng ngipin. Pakatalim ng ngipin, parang rumpi. Ang haba din mga lods oh. Oh, pakala mo rumpi talaga oh. Parang repli, parang ano naman, parang blue marlin yung kulay. Pakala mo liplipan. Uy, ay. Dali, tanggalin ko muna. Oh. Ano isda ito mga lodi? <laughs> Napakahaba. <laughs> Pa-comment naman naman. <laughs> Hindi ko alam kung anong patawag dito. First time ko makahuli ng ganito. Oh, diyan ka muna. Ang haba masyado. Hmm. Yan oh. <laughs> Talaga, first time makahuli. Ang haba. Ano kaya tawag sa isdang yan? Parang rumpi yung labi niya oh. Yung kanyang bunganga, tsaka ngipin. Sa mga ano dyan, bihasa sa kalaliman. Pa-comment naman kung ano isda. Okay. Talaga. <laughs> Naka-experience naman ng kakaibang isdang nahuli. Yun oh. Okay. Labanan naman mga lodi, labanan. Hilaan naman tayo, hilaan. Pinagbigyan na ng mga kainan. Sana sumama lang. Mga paibabaw. Para happy. Everyday happy. Everyday okay. Everyday happy. Good sa ito mga lods. Maganda ng labanan ito.
Huwag lang yung pinapahina.
<laughs>
Hindi namin kilala ang isda.
Ah, lumalaban pa rin talaga siya. Pumapalag-palag.
Malalaman natin pag ahon may ako ng isda ito. Baka hindi ko naman kilala. <laughs> Marami pa rin kasi yung hindi kilala na isda mga lodi. Yung mga bihira lang namin nahuhuli.
Yung karaho,
<laughs>
kilala namin yan, pero yung ipilido niya hindi.
Parang lapo yata to, aga pabigat na lang ah. Sumama na siya. Lapo naman yata. Lubo naman mata nito. Sabi naman ng iba, fake! <laughs> Kasi patay ng isda. <laughs> Pag-ahon. Sa lalim niya no. Oh, di ang dami nylon na yan. Pag inahon yung lapo dito, nagkakaroon talaga siya ng ano, nababalda. Nagkaka-air pocket. Kaya pagdating sa taas, labas yung mata, labas yung tungol. Parang lapo talaga to. Sumama na lang.
Layo pa rin.
Layo pa. <laughs> Lampas pa lang kalahati. Lapo siguro to, lapo. Sumasama na lang siya eh. Pabigat na lang. Lubo na naman ito. Sabi naman ng iba yan, nilagay naman sa ilalim, pinalubog. <laughs> Pinalubog daw ang isda. Binili daw sa palengke. <laughs> May palengke dito oh, sa laot. <laughs> Ayan oh. Nagaputi-puti na, hindi. Ano kaya? Kuntol? Kuntol yata. Kala ko lapo. Kuntol, good size. Yeah, <laughs> good size sa kuntol. Naman talaga, bumubula-bula. Good size na kuntol. Talaga, ito mga gusto ko mga kuntol mga lodi oh. Whew! Hanep. Hmm. Hanep sa mga kuntol. Whew! <laughs> Whew! Yung mga lods. Oh. Whew! Ayos. Talaga, sarap sa pakiramdam pag ito kalalaki. Nandito pala kayo eh. Okay, fish on! Pumapalag-palag. Arya ulit, arya. Oh, pamain namin oh, tamban. Oh, ito na yung mahuli na yung mga lods. Timbang reveal naman tayo, timbang reveal. Ito kay Kuya Abi to.
Isang bato. Ayun ko tawag dyan. <laughs> two point three. Ayan o.
Bato?
Oh, isang bato.
Okay.
Hmm. two point three. Ito muna.
Na ara wala na. <laughs> Mariit yung rice yung ginlautan niya.
Ito. Baliling.
Ayan yung baliling. Kay Kuya Abi din.
Hmm. Hmm, kay Kuya Abi yan. Baliling. Talakitok.
Ilan?
three point five.
Ano din pala yan? Talakitok din?
Hmm. three point five ba? Oo, oh, three point five. Talakitok yan. Baliling.
Baliling.
Oo. Ito yung kontol nila.
Ah, kaya
Ay, slicein pa yun, di ba?
Isa-isa niyan.
oh, sinabi motor nila.
Kontol. two point one.
Kanino yan?
Sama mo na yan yung
Pula. Ha?
Kanino yan?
Sa kanila to. Kila Kuya Abi rin to.
oo.
Kay Abi tsaka kay Toto.
Ipagsama ko lang?
Oo, pagsama mo na.
Oo.
Two point?
two point one.
Kontol.
Hmm.
Makikita rin yan sa presyo eh.
Hmm.
Pinag-iba-iba na yung
Mm-mm, may listahan din yan sa'yo.
Ito yung mga dalangdang ito.
hmm.
Ulam yan ito, dalangdang ito? Ulam ko lang siguro to.
Ang dalangdang.
Ay, ulam nyo yan?
Ulam nyo?
Hindi, hindi na kayo mag-ulam?
Ulam nyo. <laughs>
Magbili kayo sardinas.
Ito yung huli ko na isa mga lods. Oh. Ito yung mga.
Ano yan, pwede na rin yung maliliit na ano.
Ah. Ito ko ilang kilo ito mahaba na ito. Baka mo rin ulam ah. Sige, tingin ko mga tatlong kilo lang eh. Kaba-haba lang. Ilapag mo dyan.
Diyan mo
Uy, na,
Hmm.
makikita kung ano ang karne niya.
hindi ito mag...
Sabi ko tatlong kilo lang. Ah, mahigit. four din pala. Mahigit.
Sige, bitaw. Oh, naglaylay.
Ah, four point two siguro.
Sige, oh.
Singko na lang ah.
four point three.
four point three.
<laughs> four point three.
Diyan mo malalaman kung ma-slice mo.
Tingnan natin mamaya. <laughs>
four point three.
Mm. Kontol, giant kontol. <laughs> Wala to, four lang.
Five.
Oh, four point four. Oh, four point four lang.
Ginset mo yon?
Bakit nagabago ba 'yan? Oh, wala.
Oh, one. Oh.
Wala, point one na naman yun eh. four point four talaga.
four point four.
Hindi umabot ng limang kilo ba?
Ayan na yun sa ano?
Hmm. Wala na. Ito, ano to kaya?
Kanino yon yung pula?
Ito.
Sa akin yun.
Laban mo na lang sulupin.
Ulamin nyo na lang.
Hmm.
Okay. Dala itong indong na to.
Anong tawag dyan? Oh, mahaba na yan.
Ayun ko, liwit na yan. Ito, wala itong gawin dito. Ito yung malupit oh. Paano nahuli yung mga lods.
Slicein yan.
Tingnan nyo. Ayun ko, nasaan yung ulo nito oh.
<laughs>
Anong nangyari dito? <laughs> one point six.
Slicein na yan. Mga one point five na lang yan.
Okay, yun pa rin. Kahit pa paano may biyaya, nakadali pa rin kami ng pambigas-bigas. Maraming salamat.